Pinatutsadahan ni Vice President Sara Duterte si Senator Risa Hontiveros na kumestyon sa confidential funds. Sabi ni Duterte, nagdadrama lang ang senadora. Buwelta naman ni Hontiveros, trabaho lang, walang drama. Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez.
Muling binakbakan ni Vice President Sara Duterte ang mga mambabatas na kumikwestiyon sa patuloy na paghingi ng confidential funds ng Office of the Vice President at ng Department of Education. Sa isang pahayag, kabilang sa mga binanggit ni Duterte si Senator Risa Hontiveros. Bagamat nagagawa raw aliwin ng senadora ang publiko sa kanyang flair for drama sa mga pagdinig, nangangarap lang na iligal ang paglilipat ng confidential funds sa O V P. Bukod kay Hontiveros, dawit din sa tirada ni V P sina House Deputy Minority Leader France Castro at mga miyembro ng Makabayan Bloc. Dagdag pa ni Duterte, hanggang ngayon ay walang maipakitang konkretong ebidensya para suportahan ang aniyay marumi nilang imahinasyon. Dahil sa kahihiyang dala ng mga nasabing individual sa Senado at Kamara ay hindi na sila dapat bigyan ng atensyon. Nitong nakaraang linggo, kinuwestiyon ng mga mambabatas ang paglipat ng Office of the President sa O V P ng two hundred twenty-one million pesos na budget. Sa perang yan, naaabot sa one hundred twenty-five million pesos ang naliquidate bilang confidential funds. Pinasalamatan naman ni V P Duterte si Pangulong Bongbong Marcos at iba pang opisyal ng administrasyon dahil sa patuloy na pagsuporta sa kanya. Ayon naman sa Office of the Executive Secretary, may kapangyarihan ng Pangulo na aprubahan ang ganitong transfer sa ilalim ng Fiscal Year twenty twenty-two Contingent Fund. Matapos ang pahayag ng Vice Presidente, agad pumalag si Senador Risa Hontiveros.
Napakababa na yata ng standards ng O V P. Gagawin mo lang ang trabaho mo amusing na agad. Trabaho lang, walang drama.
Siningil din ni Hontiveros si V P Sara sa sarili nitong pahayag sa Senado.
Akala ko ba, V P Sara, the O V P can live without confidential funds? Bakit parang pinapawisan na yata kayo dyan? Budget hearing pa lang. Lahat naman ng ahensya naglalabas ng proposed budget. Hindi kayo special.
Kung kumpiyansa nga raw si V P Sara sa mga confidential funds, bakit hindi niya ito ipagtanggol at sagutin ng diretso? Tanong pa ni Hontiveros, bakit ba kailangan ng O V P at DepEd ng confidential funds na mas malaki pa sa pondo ng D N D at N I C A?
Bakit ba kailangan niya ng napakalaking pondo na walang audit o disclosure sa publiko? Given the significant responsibility of government officials, I expect a shred of competence when it comes to fiscal matters, like any Filipino taxpayer.
Sa isang pahayag naman ni House Deputy Minority Leader France Castro, hindi entitled sa confidential funds ang O V P dahil hindi naman ito nakalagay sa approved twenty twenty-two national budget. Kaya dapat lang ipaliwanag ni V P Sara kung saan ginamit ang bawat sentimo ng one hundred twenty-five million pesos na galing sa Office of the President. Welta naman ni V P Sara, assumption lang ni Castro na walang confidential funds na itinalaga para sa O V P noong nakaraang taon. Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News five.